Ay mga katropa! Magandang araw yan. Ah, ngayon pala ako nag-video mga katropa, nakalimutan ko nag-video. Eh, malapit na hapon. Eh, kaninang umaga pa tayo dito. Eh, nakalimutan ko nag-video. Yan, pasada tayo ulit. Yan ang madaling umaga. Eh, may ginawa ko doon, yung harang. Kasi tanim kami ulit ni Jhoan doon. Hanap ako ng pakan ng ano ng uh, kamuting kahoy. Tanim kami ng kamuting kahoy. Doon. Hanap pa ako sa bukid. Pag uwi ko siguro, hindi bukas na siguro sa ano, sa umaga. Ayan, oh, init. Ayaw kumikit yung init. Ang araw. Yan, may karga tayong bigas mga katropa. Hatid natin sa Purok Sais Patapon sa Kampikit. Yan, antay tayo sa ano, may-ari yung anak ay nandito. May bumili, binili pa dyan. Pupak tayo mga katropa, nakachamba. Bigas kanina. Ngayon, tayo rin chamba. May nantay doon. Para per. Sayro natin. Sa mga peryahan tayo, ano, tambakan. Parang binuinas tayo ngayong hapon mga katropa. Tatlong biyahe ko, puro ano, puro ano na, nakatid na ako dito sa terminal. Lima. Binubuinas ako ngayong hapon ah. Tatlong biyahe ko eh, puro ano, pakyaw. Kanina karga ko bigas, one fifty. Tapos nakasunod, two eighty. Eh ngayon, one hundred. Ayan oh. Kaninang umaga talaga walang wala. Hirap uh, isang daan. Yan. Ganito na talaga pagmamasada. Buinas-buinas. Tayo. Wala na masyadong init kasi hapon na, uh, malapit na sa kwatro. Yan. Pero yung bigas kanina mga katropa, may tatlong container tubig. A- ako rin yung naglilibor kaya one fifty. Tapos yung sa peryahan, uh, two eighty yun. two eighty yun. Sunod-sunod talaga. two eighty kasi uh, fourteen sila. Binalik ba uh, pa, dalawang sakayan eh, pabal, uh, yung iba napabalik eh. Unang karga pito pang ano, uh, binalik ko rin uh, pag binalikan ko rin yung pito, fourteen sila lahat eh. Kaya two eighty, twenty twenty pa papuntang pier kasi patakloban sila sa Leyte.
Kasunod ngayon, yung naghatid ko doon sa, sa ano, sa terminal. Yeah. Buti talaga binuinas tayo ngayong hapon. Kanina talaga eh, mahigit isang daan na yung kita ko. Inaantok na ako dito kanina. Pero hindi na wala ng pag-asa. Ayan. Katulad nito, eh, binuinas tayo ngayong hapon. Street yung ano, Pacquiao. Sa natin. Uh, Top City sa ano, hapon. Lapit sa dalampasigan yung sa kanan. Tiyahin ko yan eh. Tiyahin ko yan. Yung karga ko.
A few moments later.
Nakarating na tayo mga katropa. Bukid. Lapit na alas sais. Yan, dalawang klaseng isda yung nabili ko. Tinapay at saka Cerelac ni Inday. Kasi wala na pagkain si Inday. Walang lugaw rin doon. Naubusan. Hapon na, hindi na tayo makapanghanap ng ano. Ah, uh, kamuting kahoy. Itanim ko sana. Kung makaaga ko bukas, hingi ako ng paka ng para sa itanim.
The next day.
Mga katropa, magandang umaga. Yan, kape tayo mga katropa. Yan, nakahingi na tayo ng ano, paka ng uh, kamuting kahoy mga katropa. Tanim natin to. Butan ng dakili, day. Yan, kape muna tayo. Yan, ito yung ano natin. Nahingi doon sa tiyuhin ni Jhoan. Yung paka niya. Eh, hati-hati ito. Itliitin to eh. Eh, putol-putulin. Yung nahingi natin yan. Putol-putulin yan. Tanim natin yan. Kamuting kahoy. Yan, may bunga pa. Oh. Kunti yan. Nahingi namin. Dikdik. Tanim tayo maya. Tapos nating kape. Ano naman natin yung mga damo dyan. Diyan natin tatanim.
Mga katropa, ito yung itanim natin mga katropa. Yan, pinutol-putol ko mga katropa. Ito yung ano, ah, uh, yung ano, paka ng ano, nati-hati ko. Putol. Paka ng kamuting kahoy. Ito natin itanim. Sobra doon kabila.
Yan. Natanim na dito, slanting yung pagkataniman niya mga katropa, pa, patagilid. Dito talaga magtanim ng ano, ah, kamoteng kahoy. two, four, six, eight, ten, sampu, two, four. Sampu dito yung iba. Hanap pa ako ng ano, saan ano. I, ano, <clears throat> saan itanim.
Tapos na natin lahat na ano mga katropa, natanim yung ano, yung kamuting kahoy natin, yung lahat ng paka na uh, pinutol-putol ko yan. Ito. Lagyan ko ng mga pangpataba, yung fertilizer. Yan. Nilinisan ko dito.
Pero makakain din tayo nito. Sarap kaya nito. Yung kamuting kahoy. Lalo na yung puto. Puto bulanghoy. Tapos lagyan ng ano, uh, bukayo yung niyog. Marunong sila dito maggumawa eh. Yun yung ano, ano nang biyanan ko dito, yun yung negosyo nila. Puto. Si Joan, uh, magluto sila dito, ihatid ni Joan doon sa ano, sa Tapon. I, si Joan yung magbinta doon dati. Hindi na tayo bili ng bili ng ano, kamuting kahoy. Tanim tayo. Magtanim pa tayo ng iba. Linisan pa to eh. Ito. Dahanin natin, hindi na siguro natin pa-sprayhan to kasi hindi tayo makano. Hindi tayo makatanim kapag i-sprayhan kasi mamatay yung ano eh. Yung lupa. Nataniman natin. Mamatay din yung tanim natin. Yan, masada na tayo doon mga katropa. Tapos na ako nagtanim sa ano, uh, kamuting kahoy. Yan, natanim ko na. Uh, mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe mga katropa. Ingat po tayo palagi. Paalam!